Ay siya, nakakain ng kaya din eh. Dini sa Ikaw ang Bahala, kahit saan food park. At napakaganda nga pala din eh. Maluwag sa loob, kahit saan mo gustong pumisto. Ikaw ang bahala. Parang di din masarap mag-inom kasama mga tropa. Basta ikaw ang bahala. Ari nga pala lagi namin nakikita tuwing kami pupunta ng tindahan.
Hala, totoo pala na mayroong diwata sa
Kaya naisipan namin tuwing dadaan kami din eh, parang ang sarap kumain doon. Kaya nung pagkagaling namin sa tindahan, dahil pagod na pagod na kami at wala na kami lakas para magluto pag uwi ng bahay. Kaya naisipan ng asawa ko, kumain na lang din sa labas. At ang sabi niya sa akin, doon daw kami kumain sa Ikaw ang Bahala kahit saan para matikman namin ang pagkain doon. Kasi mukhang masarap ang pagkain din eh. Kaya naman sabi ko, ay siya, ikaw ang bahala. At pagdating nga namin din eh, nakita ng asawa ko, ba ay may tapa. Kaya naman sinabi agad sa akin ng asawa ko, dahil alam niyang favorite ko are. Kaya naman, matik na yan, yun ang gandang in-order ko. At hindi lang pala mukhang masarap ang pagkain din eh. Talagang masarap ang pagkain din eh. Sulit na sulit ang pagpunta ko din eh. At mukhang papabalik pa nga ako din eh. Kaya naman, ay siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Palike and share naman dyan. Salamat!